So, hi mga friends! Sa video ito, pag-uusapan natin kung ano ba ang vaccination. Bakit tayo nagva-vaccinate? Ano ang importance ng vaccination? Ano yung vaccination schedule? So, kung gusto niyo malaman, ay manood lang. At sa mga hindi nakakakilala, ako nga pala si Lailani at ako ay isang licensed veterinarian. So, pag naipanganak yung ating mga puppies, pati na rin kittens, pati rin tao, ay exposed na kaagad sila sa maraming infectious diseases. Possible na viral yon or bacterial. Pero hindi nagkakasakit yung mga puppies or yung mga kittens kasi nakakakuha sila ng antibody from the mother dahil uminom sila ng colostrum. Yung colostrum, yun yung first milk na ininom nila pagkaanak nila. Pero yung antibody na nakukuha nila doon ay syempre bababa rin. Kaya hindi forever protection yung pag-inom nila ng colostrum. Another thing na pwede nating magkuhanan ng immunity ay pag nagkasakit yung isang aso. Pag nagkasakit yung isang aso and then nakarecover siya, ay forever na immune na siya doon. Parang example is sa tao, di ba sa tao is yung measles. Pag nakarecover ka sa measles, ay hindi ka na magkaka-measles pag adult ka na. Same din yun sa mga animals. Pag nagkaroon sila ng parvo, na puppy pa sila, ay pag nakarecover sila doon, hindi na sila magkakaparvo. Pero hindi naman kasi lahat ng nagkakasakit ay nagsusurvive. Maraming namamatay dahil sa mga sakit na ganun. Kaya nagva-vaccinate tayo para i-stimulate natin yung immune system nila, gumawa ng sariling antibodies, at protektahan yung sarili nila from viral or bacterial infections. So yung vaccine, ang ginagawa niya, in-stimulate niya yung immune system para mag-create ng antibody para sa specific na sakit na i-vaccinate natin. Para pag na-expose yung ating mga aso sa ganong sakit, ay hindi sila magkakasakit o kaya naman hindi malala yung iko-cause niya na sakit sa ating mga alagang aso. So yung vaccine na ibinibigay natin sa mga aso ay either 5-in-1, 6-in-1, 2-in-1, 8-in-1. So, yung mga iba natatakot sila din na mag-vaccinate kasi baka magkaroon ng side effect o kaya may mga risk. So, meron naman talaga. So, yung vaccine, ang ginagawa niya ay sinistimulate niya yung immune system. Kaya, meron talagang side effect. Pero yung mga side effect na yon ay dapat mild lang at saka hindi lalagpas ng 24 hours. Yung signs na mga yon ay either May swelling dito sa batok niya, tapos medyo masakit din, tapos medyo lethargic siya for 24 hours, o kaya naman medyo ayaw nang kumain ng konti, pero dapat bukas is okay na. Pero yung ibang signs naman na delikado is nagkakaroon sila ng severe allergic reaction. Yun yung napapansin yung nagkakaroon na sila ng pamumutla, lumalaki yung face, parang may deformities na, o kaya naman nahihirapan silang huminga, nagbabamit yung mga aso, nagkakaroon ng seizure, ay kailangan itawag nyo kaagad sa vet nyo yun para ma-address natin yung allergic reaction. Pero, kahit na may mga side effects o kaya risk yung vaccination, mas mataas pa rin yung benefits na binibigay ng pabavaccinate kaysa naman sa mga asong hindi na-vaccinate. Kaya ina-advise na i-vaccinate yung mga aso bago pa sila magkasakit. Okay? Kung may mga katanungan kayo, ay syempre, tanungin niyo yung mga vet nyo kasi alam naman nila yung status ng mga aso nyo. At kung may mga hindi pa ako nasabi or may suggestion kayo, ay mag-comment na lang sa ibaba.